Yan, magandang hapon po. Katatapos lang po ng ulan. Kaya, ang kapal po ng fog, oh. Yan. Dito po yan sa R M H. Ayan. Ang kapal po ng fog. Ayan. Kala mo na sa Baguio kami, no? Kapal, oh. Ayun. Okay. Uwi na ako. Baka bumuhos pa ulit ang ulan. Kanina sobrang lakas po ng ulan. Lakas talaga. Mga kasunshine, ang lakas po talaga ng ulan kaya, kanina. Kaya ito. Uwi na ako. Less five forty-nine na siya. Pwede na siguro umuwi kasi baka bumuhos pa ulit ang ulan. Okay, ikot muna tayo. Ayan. Ito po ang aming aquarium. Ayan. Aquarium po. Wala pa siyang isda kasi eh, inaano pa lang siya ng tubig. Kung mag, ano ba? Ay, sa sobrang lakas ng ulan kanina, oh. Tangay ng <clears throat> ulan. Ayan. Sa, kaso magdidilim na siya. Okay. Sunod araw na lang kita linisin. Ito po ang aquarium namin na wala pang isda. Ang laki na. Pwede ka mag-swimming sa loob. Ayan. Dito po yan sa ilalim ng cottage. O, yan. Yan. Laki. Okay. Uwi na tayo. Tanda na tayo lumakad. Sindi muna ako ng ilaw. Kapal talaga ng fog. Oh. Sindi tayo ng ilaw. Ayan. Okay. Sindi na siya. Uuwi na ako.
Sana si Mingming? Ming! Uwi na ako, Ming! Yan. Kapalampag. Papaya. Manguha sana ako ng gulay kaso maha, maano, mahamog, oh. Yan. Nagsindi na ako ng ilaw. Hindi ko na sila, hindi na ako magpaalam. Ayan. Okay, mga kasunshine. Lakad na tayo. Samahan niyo ako maglakad. Hindi na ako magpaalam. Oh. Matubig yung ano, hagdan. Yeah. Okay, mga kasunshine, hanggang dito na lang muna, maglalakad na ako. Bye-bye. See you. God bless you all. God bless us all.